No? So talagang hindi mo dapat kaawayin yan. Dapat ano yan, Kaibiganin mo, sumasabay ka sa agos.
Kaibiganin mo.
Dapat sa lahat naman ng bansa eh. Kaibiganin mo dapat. Kasi ano bang maipagmamalaki ng Pilipinas bukod sa pinakamaraming krimen? Wala.
<laughs>
Di ba? Anong may pagmamalaki ng Pilipinas? Yung maraming nagsashabu ulit. Marami na namang krimen sa Pilipinas. Eh, may pagmamalaki. Wala may pagmamalaki ang Pilipinas eh.
Correct.
Una-una, sira na yung mga ano natin, puro baha ngayon. Yung mga magsasaka, taggutom na naman, eh, binaha na yung mga tanim nila.
Actually,
So ngayon, eh, dadaanin nyo na naman kami sa ayuda. Ang masama niyan, baka hanggang kailan kaya yung ayuda nyo kasi naubos na yan nung halalan. Eh, ang masama dyan, eh, may parating na naman ata na bagyo. So, kawawa talaga tayo dito. Kaya itong si Marcos, itong ginawa niya dito, talagang pinatunayan niya lang kung gaano siya ka-weak leader. Master, may sasabihin ka pa ata?
Actually, no, maipagmamalaki natin yung ating kagandahan ng Pilipinas.
Oo naman.
Pagmamalaki natin yon para baka mamaya sabihin ng mga kababayan natin dyan, eh, may pagmamalaki tayo, yung mga gandang mga tanawin sa atin. Ang ibig sabihin ni Jay, walang ipagmamalaki yung mga leader natin sa Pilipinas kasi wala naman sila nagawa na napakinabangan ng mga Pilipino na nagbigay ng malaking impact.